Ingay tayong lahat para kay J M Lopez.
Ang unang talo ng mga undefeated Battle M C sa FlipTop. Yan ang pag-uusapan natin mga tol, pero bago natin umpisahan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel ay iniimbitahan kita na mag-subscribe para isa ka sa mga unang makakapanood kapag may bago tayong topic. Wala nang paligoy-ligoy pa, una sa ating listahan ay si Tipsy D. Super rookie kung maituturing si Tipsy noong nag-uumpisa pa lamang ito sa liga dahil kakaibang husay ang ipinamalas niya dahilan para maiuwi ang panalo sa mga naging laban niya. Naging smooth ang takbo ng karera ni Tipsy D at nagkaroon ito ng malinis na eight zero win-lose record.
Panalo, Tipsy D. Aray, Tipsy D. Ang boto, five zero para kay Tipsy D.
Pero sa kanyang ikasyam na laban sa one on one ay nakatapat niya ang nag-iisang Balakid. Isa din to sa mga gusto makalaban ni Tipsy D. Kinall out pa nga niya to sa naging laban niya kontra kay J-Skills.
Ang gusto kong kalaban si Balakid.
Ang gusto kong kalaban si Balakid.
Yun ang tunay na maestro!
Kung pagbabasihan natin ang Battle M C resume ng dalawa, inaasahan na magiging pukpukan ang laban nila. At yun nga mismo ang nangyari, mula round one hanggang round three ay palitan ng mabibigat na bara at basagan ng estilo ang nasaksihan natin.
Kasi puta ang lame mo! Kung si Tukel pinasayaw ka sa platito, paano pa kaya sa utak malaplay to? Paglalaroan kita malaplay do, mga rounds mo may butas parang J ko. Disgrasya aabutin pagkarinig mo ng brrrr dito sa lane ko, pero hindi yun motor, ito ay massacre. Brrrr! Makina ng chain so!
Nagpauso ka lang ng hashtag style na ngayon ay laos na. Ako nagbahagi ng techniques na hanggang ngayon pangtusta. Techniques sa wordplay, metaphors, verse structure at iba pa. Maraming natuto sa akin at aminado kang isa ka. Pagkat sa fans na walang taste, ka lang taste maker. Iba ang trendsetter sa game changer.
Kung tutuusin, tayong mga tagahanga talaga ang pinakapanalo sa lahat dahil nakapanood tayo ng ganong katinding laban. Pero kailangan may manalo sa kanilang dalawa at si Balakid nga ang nag-uwi nito. Dito rin nakuha ni Tipsy D ang kanyang unang talo.
Balakid versus Tipsy D, five zero para kay Balakid.
Para naman sa susunod na pwesto, ang ikapito sa walong sumpa ng chakra na si Smugglaz. Bukod sa pagiging two for two champion, isa si Smugglaz sa mga nakatagos sa mainstream noong ilang taon pa lang tumatakbo ang FlipTop. Kaya naman hindi ito masyadong nagbabad sa battle. Pero kahit na ganon, bawat salang naman niya sa entablado ng FlipTop ay grabing performance ang inihahandog niya para sa atin. Yung mga naging laban niya kila Damsa, Caliber, Apex at Zaito, lahat ng yan ay tinalo niya. Kaya sa pagsampa niya sa Ahon six event ay meron siyang kartadang four zero. Sa gabi na to ay makakaharap niya ang isa sa pambato ng Uprising na si Apoc.
Pareho naging maganda yung performance ng bawat isa sa kanila at sa aking palagay ay nabigay naman nila yung best nila para sa battle na yun. Para sa akin nga tabla na lang yun eh dahil napaka-solid talaga.
Kasi mga bara ko ay halimaw mala impacto. Mga bara mo sobrang supot, walang impacto. Buga mo ay masangsang bigyan ng tic-tac-toe. Tatlong rounds ko ay panalo parang tic-tac-toe.
Pero kahit na sa pagsulat padaanin, yung mga panggulat ko na hain, pagsambulat mo basahin. Mga sugat tatangarin na sa pagsulat ko nasalin. Mga sulat na nasakin, di masukat akalain. Mga sulat mo wala rin, parang sinulat mo sa hangin.
Pero syempre kailangan may manalo at si Apoc ang nakakuha nun sa isang dikit na laban.
Yan yung mga, yan yung mga laban na panalo talaga lahat. Pero dahil may hurado tayo, ang boto ng hurado, hurado lang lahat kayo, pwede kayo magsariling desisyon. Boto three two para kay Apoc.
Sunod ay si Aklas. Noong nag-uumpisa pa lang si Aklas sa liga, hindi pa naman mga kalawakan bars at huni ng insekto ang mga nilalaman ng bara niya. May diin at matutulis din ang mga sulat nito. Sa katunayan, hindi basta-basta nagagapi ang isang classic sa laban dahil sa unang limang nakalaban nito sa liga, lahat ng yun ay binigyan niya ng talo at nanatiling malinis ang kanyang win-lose record. Hanggang sa dumating sa punto na ikinasa ni Enigma ang battle nila ni Price Tag sa Ahon four event. Battle ng undefeated to dahil wala ring talo si Price Tag. Parehong maangas sa entablado at parehong ayaw mabahira ng pagkatalo kaya naman naging mainit ang tapatan nila. Pero sa huli, si Price Tag ang nanatiling undefeated at pinalasap kay Aklas ang kanyang unang pagkatalo.
five zero para kay Price Tag.
Para sa ikaapat na pahina, walang iba kundi si Batas. Isa si Batas sa mukha ng FlipTop noong nag-uumpisa pa lang ang liga. Kontrabida vibes yung nabuild niyang karakter at naging epektibo ito dahil nagresulta ito ng malinis na four zero record nang talunin niya sina Abra, Delo, Fuego at Righteous One. At sa kanyang ikalimang laban ay nakatakdang makatapat niya ang isa sa pambato ng one eight seven Mobstaz na si J-Skills. Marami ang nag-abang sa laban na to dahil ito na rin ang magsisilbing rematch nila. Unang beses na nagtagpo ang landas nila sa sunugan. Sa naging takbo ng laban nila, mas naging epektibo si J-Skills pagdating sa pagkuha ng crowd. Habang si Batas naman, mas pinagtuunan ng pansin yung baon niyang sulat at walang pakialam sa reaksyon ng mga nanonood.
Una na kita, huwag kang mag-alala dahil wala akong ngayong gunting na dinala. Dahil alam ko, alam nyo, alam niya, nasa tiyan pa lang ng lola ko ay kikilabutan ka na.
Wala akong pake kung sino idol nyo dahil laban nandito ako, sigurado ako pa rin ang pinakamagniningning. Keep in mind that my name may not be Sauron, but I'm still the Lord of this ring.
Sa pagtatapos ng battle nila, si Roberto Boy Paos ang tinanghal na panalo kaya naman sa unang pagkakataon ay naranasan ni Batas na matalo.
four one para kay J Skills.
Panglima at ang huli sa ating listahan, ang nag-iisang hari ng tugma na si Loonie. Hindi natin maitatanggi na sobrang advanced ni Loonie kumpara sa ibang battle M C noong nag-uumpisa pa lang ang liga. Pwede nga natin sabihin na siya yung naging pamantayan ng ibang battle M C noon at maging sa ngayon. Mula sa tugmaan, setups hanggang sa punchline, nangingibabaw talaga ang isang Loonie sa mga nakakalaban niya. Nagpakilala siya noong pareho niyang pinataob si Gap at Zaito sa kanyang una at ikalawang laban. At mas lalo pa niyang tinatag ang pangalan niya sa rap battle noong talunin niya ang hari ng rebuttal na si Delo at ang game changer na si Balakid sa loob lamang ng isang gabi. At para sa kanyang panglimang battle sa one on one ay makakatapat niya ang isa rin sa pioneer ng FlipTop na si Shehyee. Magmimistulang bawi sana to ni Loonie dahil matatandaan na tinalo ng Team S S ang Team L A sa two four two semifinals. Dahil parehong tumatayong veterano sa liga, naging solid ang laban nila. Naging armas ni Shehyee yung mga madidiin niyang punto at mga witty lines. Si Loonie naman pinakitaan tayo ng high level multi, especially nung round two niya talagang bar after bar.
Galit sa mga hurado, pwes ako ang punong mahistrado. Pamihado, nagpasulat na naman kay Smag, palit gramo. O, di ba? Dapat sinabi mo kamo, huwag yahabain masyado para di ka mahirapan magkabisado. Walang talab sa pari ng tugma, ang mga bara mong dispalinghado, kaya magrebot ka na lang para malaman ng mga tao kung gaano ka kaapektado. Time!
Nakakalungkot. Mali. Nakakabuga ng iyong iniinom. Mali! Nakakasuka! Kayo ang Cerberus, huwag ka na mag-inasupa. Dating hari, nakikitulog na lamang sa sofa. Ano ba kasi mga pinagagawa mo? Dating humahamig, asa na lang sa balato. Kaya nagpasakop kasi may napapalato, umaasa sa iba para magkalaman ng plato.
Pero mapapansin natin sa tapatan nila na para bang may iniinda si Loonie sa kanyang katawan.
Kaya kung ako sa'yo, umuwi ka na. Tapos na ako. Kung ako sa'yo, magpakamatay ka na lang. Mukha kang gago. Ang laki ng mata mo, mukhang kwago. Tapos na ako, masakit ang tagiliran ko, kaya kung masasabi ko lang sa'yo, ikaw na, bro.
Pero syempre rap battle to, wala nang excuse kapag sumampa ka na sa entablado. Tsaka kita naman na sobrang handa si Shehyee sa gabi na to at yun yung dahilan kaya nakuha niya yung panalo sa isang close fight. At sa kabilang banda, namarkahan naman si Loonie ng kanyang unang talo.
Grabe yung laban na yun. Ang boto ng hurado, three two para kay Shehyee. Shoutouts kay Louie.
At hanggang dito na lang ang ating usapan. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, click mo na yung like button bilang suporta at asahan nyo na gagawan pa natin to ng part two. Kaya kung may naaalala kayong ganitong senaryo o pangyayari, pwede nyo i-comment sa ibaba at babasahin natin lahat yan.